Love? Love, kain na tayo para makainom ka na ng gamot mo. Oh, ba't nakabihis ka?
Eh, love, tumawag kasi yung manager ko. Kailangan ko daw pumunta sa office. Yung replacement ko daw kasi nadisgrasya. Kaya, yun, pinapapunta niya ako sa office ngayon.
Ha? Eh, di ba naka-leave ka? Kasi anytime pwede ka na manganak. Tsaka love, meron tayong schedule kay Doctor Dumlao.
Eh, hindi pa naman siguro ako manganganak, love. At saka, tatry ko na lang siguro umuwi ng maaga.
Oh, oh siya, sige, sige. Sabihan mo na rin yung manager mo ha, please lang. Kumain muna tayo, tsaka hatid na lang kita sa office mo. Oh.
Miss Mika,
Po, ma'am.
ah, ito nga pala yung isang tambak na iniwanan sa'yo ng ka-replacement mo, yung bupitang babaeng yun, na walang silbi. Wala naman nagawa na ni isang minutos ko sa kanya.
Ah,
So, pwede bang pakitapos mo yan?
ma'am, ang dami po nito ah. Tsaka, wala po ba kayong balak maghanap ng replacement ko habang naka-maternity leave po ako?
Well, titingnan ko. Total, di ka pa naman manganganak, di ba? So, kaya pa magtrabaho. Kaya, tapusin mo yung trabaho mo. Pwede ba?
Ah, pero ma'am,
Wait. Hello? Yes. Ah, o sige, Mare. Okay. Ah, ganun ba? Sure.
Hello?
Hello? Love, on the way na ako dyan, ha?
Aha? Bakit? Eh, hindi ko pa naman time ah.
Love, may check-up ka kay Doctor Dumlao. Di mo ba nasabi sa boss mo?
Oo nga pala. Oh, oh, sige. Alis na lang ako ng maaga. Dadalhin ko na lang siguro tong trabaho ko sa bahay.
Oh, sige na, sige na.
Sige, magpapaalam muna ako. Busy ata si ma'am. Bahala na.
Oh, love. Narinig mo yung sabi ng doktor, ha? Anytime soon, pwede na lumabas si Baby Morgan. So, kailangan mo nang magpahinga, tsaka maglakad-lakad. Tsaka please lang, pwede mo ba sabihin sa manager mo na huwag ka muna papasukin sa office? Ha?
Oh, sige, love. Pero tatapusin ko muna siguro yung report na sinabi ng manager ko.
Kakasabi ko lang eh. O sige na, bahala ka na muna dyan. Oh.
Ah! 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 Love! Ah! Ah! Love!
Oh! Bakit?
Pumutok na ata yung panubigan ko. Dalhin mo na ako sa ospital.
Ah, sige, Sige, teka. Teka, yung susi, yung susi ng kotse. Wait lang, wait lang.
Kunin mo na rin yung gamit ni baby! Nasa kwarto!
Nasaan si Mika? Bakit wala pa? Hello? Miss Mika? Nasaan ka? Yung mga pinapagawa ko sa yung paperworks, tapos na ba?
Ah, hello po, ma'am. Ah, mister po ito ni Mika. Nasa hospital po kami ngayon, nagle-labor po yung misis ko. Ah, kung pwede lang po, ah, huwag niyo po muna i-stressin yung asawa ko. Thank you.
My God.
Kahit kailan talaga tumpos si Mika. Oh, love. Magpahinga ka na sa kwarto, ha? Ah, huwag ka muna magkikilos. Tapos huwag may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin, ha?
Mm. Kaya ko naman kumilos, love. Pero thank you, ah. Kaya love na love kita eh.
Sige na.
Tara.
Pahinga ka na. Bogi, yung mukha ko.
Ay, teka lang ah. Hello?
Congratulations, Mika! Kumusta ka naman?
Ah, salamat po, ma'am. Um, okay naman po. Medyo mahapdi lang po yung tahi. Pero
Hi, Miss Mika! Congratulations! Talagang galing-galing mo, ah! At sinisiguro ko sa'yo na makukuha mo na ang promotion mong hinihintay. O, paano? Meron pa tayong gagawin. Meron pa tayong next na presentation. Kaya kailangan pa mag-review, ha?
Miss Mika, okay ka lang ba? Ha?
Ah,
Uh, bakit basang-basa yung damit mo?
ah, medyo masama lang po yung pakiramdam.
Ano nangyari? Ha?
Tsaka parang nahihilo po ako.
Oh my God! Eh, eh, hindi ka pwedeng magkasakit! Ah! Mika! Oh my God!
Sabi ko naman sa'yo, huwag kang magtatrabaho masyado, di ba? Anong ginagawa mo dito?
Mm, gusto ko lang sana bisitahin si Mika kung okay lang ba siya.
Ha? Nagpapatawa ka ba? Alam mo ba nang dahil sa inyo, nabinat tong misis ko? At dahil sa inyo, muntik na ako mawala ng asawa at ina ng anak ko.
Bakit ako? Bakit ako sinisisi mo?
Bakit hindi? Eh, ikaw na naman yung boss niya ang walang konsiderasyon. Naka-maternity leave yung asawa ko. Pero ano, bago siya manganak, pinapasok mo. At hindi lang yun. After niya manganak, pinapasok mo din agad. Wala kang puso. Wala kang malasakit. Palibhasa kasi, hindi mo naranasan magkaanak. Dahil isa kang matandang dalaga. Alam mo, kaya kong buhayin ng mag-ina ko. Kaya ako na nagsasabi sa'yo. Huwag mo na siyang asahan na babalik pa sa trabaho. Di niya kailangan ng promotion or kahit na ano dyan sa kumpanya niyo. Kaya habang may respeto pa ako sa inyo, ma'am, pwede ka nang umalis. Alis!
Sorry ah. Um, hindi ko naman talaga kasi akalain na hahantong sa ganito eh. Sorry ulit.